Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mahigit nine point four milyong pesos halaga ng shabu nasamsam sa isang sospek sa Tacloban City.
B F P official na nahaharap sa kasong illegal recruitment ng mga bumbero, pinaghahanap ng P N P.
eighty-five point one six seven bilyong pisong smuggled goods kumpiskado ng Customs Bureau noong twenty twenty-four.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Huli sa buy-bust operation ang mahigit nine point four milyong halaga ng shabu mula sa isang sospek sa Tacloban City. Ayon sa report ng Tacloban City Police, naganap ang operasyon pasado alas diyes kagabi sa Magsaysay Boulevard, Barangay twenty-five na ikinaaresto ng isang alias Budoy, isang trentaysiete anyos na construction worker at resident ng Palumpon, Leyte. Nahuli sa sospek ang nasa one point one kilos ng shabu, bagamat inaalam pa ang eksaktong bigat at halaga nito ng Eastern Visayas Regional Forensic Unit ng P N P. Kumpiskado rin ang isang nine millimeter pistol, isang magazine na may lamang apat na live ammunition. Nahaharap ang sospek sa paglabag sa Dangerous Drugs Act at COMELEC gun ban.
Inilunsad ang nationwide manhunt operation para mahuli ang isang dating Bureau of Fire Protection o B F P official Senior Fire Officer two ayon sa Quezon City Police District o Q C P D. Ang suspect na kinilalang si Reyka Janisa Palpalatok ay nahaharap sa kasong illegal recruitment, mga kasong administratibo kaugnay ng immorality at professional misconduct kasama ng akusasyon ng umano'y relasyon sa asawa ng isang dating opisyal ng Marine. Sinadya ng mga operatiba ng Q C P D Criminal Investigation and Detection Unit ang mga lugar na konektado kay Palpalatok tulad ng kanyang dating opisina at mga huling adres sa Quezon City, Calamba, Laguna at Malolos, Bulacan, ngunit hindi siya natagpuan. Kaya hindi na isilbi ang warrant of arrest na inisyu ni Judge Ronald Augustan ng Pasay City R T C kay Palpalatok. Pinaniniwala ang nagtago si Palpalatok sa Indonesia upang makaiwas sa kaso. Nagbitiw umano siya sa tungkulin noong December twenty twenty-four.
Kumpiskado ng Customs Intelligence and Investigation Service o C I I S ang eighty-five point one six seven bilyong pisong halaga ng smuggled goods sa taong twenty twenty-four, ang pinakamalaki sa kasaysayan ng Bureau of Customs o B O C ayon kay Commissioner Bienvenido Rubio. Ayon kay Rubio, ito ay isang makasaysayang tagumpay sa kampanya laban sa smuggling. Ngunit nananatili ang pangangailangan para sa mas mahigpit na pagbabantay dahil sa patuloy na pagbabago ng mga taktika ng mga sindikato. Dagdag pa ng Commissioner na habang lumalawak ang operasyon ng komisyon, patuloy ding nagbabago ang mga estratehiya ng mga smuggler. Tiniyak ng B O C na magpapatuloy ang kanilang operasyon upang mapigilan ang ilegal na pagpasok ng mga produkto at mapanagot ang mga nasa likod ng smuggling sa bansa.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.